Pasado alas 4 ng madaling araw kanina nang palibutan ng mga tauhan ng NCRPO at PRO4A ang gusaling ito sa Lipa, Batangas para isilbi ang warrant of arrest kay alias Orly. Maya-maya, pinaputukan na ng subject ang raiding team. Nang makitang may bata at babae sa loob ng unit ng suspect, pinili ng pulisya na pasukuin na lang ito.
Armado nga siya, totoo yan, no? Nagkaroon muna ng putok, no, galing dun sa loob. Pero ayon nga sa intel report natin is andun yung mag-ina niya. So hindi pumutok itong mga pulis natin. Nagkaroon muna initially ng negotiation dahil nakita natin na andun yung mag-ina niya sa loob.
Nang lumiwanag, hiniling ni alias Orly na makausap ang isang barangay official at kaanak nito na taga Laguna na pinagbigyan ng mga pulis. Sa gitna ng negosasyon, nailabas ang isang bata na anak daw ng suspect at kinalaunan ang kanyang ina. Pero imbis na sumuko, pumasok raw sa banyo si alias Orly.
Nagbaril po siya sa sarili niya in front of the negotiator.
Nasawi si alias Orly na hinihinalang kasabwat sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid noong October 2022. Ayon sa NCRPO, inabot ng 3 buwan ang pagtunton sa kinaroroonan ni alias Orly. Positibo rin kinilala ng gunman na si Joel Escorial si alias Orly bago ang operasyon. Target din ng kanilang manhunt operation ang Dimaculangan Brothers na dating namataan daw nakasama ni alias Orly sa Batangas.
Meron pang dalawa, yung Dimaculangan Brothers as well as yung iba pa charged in this case or a separate case because of this case, yung kay General Bantag. Kung sumuko sana siya ng mahusay or sumuko siya ng maayos, ay mabibigyan natin ng linaw, mas malinaw sana kasi he will be telling something kung mag-cooperate siya.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.